NBI Bacolod nagapanawagan sang kooperasyon sa iloy ni Pearl Joy. Kapulisan may dugang nga ebidensya nga ginauyatan nga makabulig sa investigasyon. Yaring balita nga aton gintutukan. May ginauyatan na ang kapulisan nga dugang nga ebidensya nga makabulig sa pagsulbar sa kaso ni Pearl Joy Galve nga nasapwan patay sa La Carlota City. Ginkumpirma sa Police Station 9 nga na-turnover na sa La Carlota City Police ang ebidensya kung sa diin nakasaad ang kaundan sang chat ni Pearl Joy sa iya pakaisa nga may tabuon ini nga kakilala sang tinalikdan nga Hulyo 29.
Ang iyang kachat ginahagad sa sang kuan sang relative siya ni nga malagaw te wala nagupod si Pearl kay may kadtuan sila. Maka dito naman plastar nga after sang pagkakuan ni Pearl sa school maging kadtuan pag siya nga iban.
Dako nga bulig ini sa dalagan sa investigasyon suno sa otoridad. Samtang, plano sa National Bureau of Investigation nga magpangayo sa pahanugot sa pamilya Galve nga liwat nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang biktima.
Gusto sana natin malaman how long siya namatay bago siya na-discover. Yun sana yung gusto natin makita sa autopsy. I believe she was raped.
Madumduman niya sa resulta sang autopsy, nagagwa ang ginkastigo ang biktima tubtob na patay. May nakita man nga indikasyon nga posible ginhumuslan ang biktima sunod sa La Carlota City Police. Wala naman nalikawan sang Agent-in-Chief sang NBI Bacolod nga magpautwas ang iya pagkadismaya bangod sa ginapahayag hindi pagkooperar sang iloy ni Pearl Joy.
Yan yung call ko dyan sa nanay na yan. Sinabi na nung bata sa kanya na may problema siya. Hanggang ngayon, may tinatago pa rin siya. Mahiya naman siya sa buhay niya.
Suno kay Attorney Faire, dako nga bulig kuntani sa pagsulbar sa kaso ang impormasyon nga mahatag sang iloy. Nagapati ang NBI nga posible may mga ginatago ini.
Kaya doon sa nanay niya, hindi ko alam kung bakit ganun na lang yung holdings niya. Pag hindi siya nakipag-cooperate sa amin, siya ang una kong kakasuhan.
Wala pa sa karon sang pahayag si Jennifer angot sa panawagan sang NBI Bacolod. Sa uli nga interview sa news team, ginpahayag sini nga hindi na niya luyag nga makabalik pa ang live-in partner nga si Rene nga ginakabig isa sa mga suspect sa krimen. Samtang wala pa nakaistorya sang katapos ang NBI Bacolod si Rene nga nagapabilin sa kustodiya sang CIDG sa Bacolod City. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.